Tina, hawakan mo ha.
Hello mga kaatak, welcome back to my new vlog.
May nakatira daw doon aswang.
For today's vlog, dito daw ay may nakatirang aswang.
Sige, halaman.
Ito ang palayan. Ito naman ang sasahan. O, di ba? O. Palayan, sasahan. Ito ang sasahan. Diyan nanggagaling ang tuba. So, yan, o.
Ate Julie.
Puputulin iyan, tapos gagawin tuba.
Ate Julie. Ano pangalan mo sa YouTube?
Si Julie Balbin.
Ha? Ano?
Julie Balbin nga.
Balden.
Amira, mag-hi ka muna sa vlog ko.
Ayan ba yung halaman, oh?
Dito ka sa bandaron.
Oh, yung halaman, oh. Mag-hi daw. Ano?
Aba, magandang halaman. Saan mo galing yan?
Yung isda. Dito. Ang ganda, gagi. Ito, ang dami. Ano?
Dalhin mo yung ano niya. Yung ugat. Baka naman ano. Ah. Huwag ka pumunta doon at baka malaglag ka.
Fish.
Huwag sabi. Yan, nadapa. Yan. Damihan mo naman eh. Isa-isa naman yan.
Mamaya lagyan ko
Oh, upo, silok.
Fish. Mama, fish, fish.
May ka na.
Bak, yung daw ah. Yung green na green. Maganda ng green na green. Nako din.
Huwag ka pumunta doon at hindi ka makakaakyat.
Julie, ano?
Thank you for watching.